Magandang umaga po mga kalaki. Bangon na po. Ngayon po ay July twenty-five. Ayan. Ako po, ang bilis po ng panahon mga kalaki. At syempre po, gising na po ako. At syempre Lola, hello, I miss you. At syempre po mga kalaki, bago po ako magbukas ng tindahan ngayon, uh, mamimigay muna ako ng mga two-digit lucky numbers ng mga swerting-swerting numero na sinumada ko po kagabi. Okay? Ito po ay mga lucky numbers po na uh, mga two-digit lucky numbers po ng bawat bayan. Kung meron po ako makaligtaan na hindi ko po mabigyan, sabihin nyo lang po sa akin at pag-aaralan ko po yan para sa susunod po ay mabigyan ko na po ng lucky numbers ang lugar mo. Okay? At kung ready ka na at gising ka na mga kalaki, sa mga gising na dyan, sa mga nakatutok na dyan, sa mga bago pong nanonood sa amin, buksan nyo po ang cellphone nyo at panoorin yung mga lucky numbers namin. Pwede nyo pong kunin ito, tayaan sa loob po ng tatlong araw. Okay? Pwede po ang lucky numbers namin kahit saan po yan mga kalaki. Kaya kung ready ka na, ibibigay ko na sa'yo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? At syempre po mga kalaki, ito na po ang two-digit lucky numbers sa bayan ng, ayan, Pampanga, onse catorce, Pangasinan, trese twenty, La Union, siyete diecinueve, Nueva Ecija, sais twenty-one, Nueva Vizcaya, four catorce, Ilocos Sur, dose twenty-six, Ilocos Norte, trese diecinueve, Masbate, ocho dos, Isabela, nueve onse, Tuguegarao, siyete ocho, Roxas, treinta y uno twenty-six, Capiz, veintidós treinta y dos, Bohol, dos twenty-four, Bulacan, cinco twenty-one, Baguio, sais treinta, Bicol, onse diecisiete, Batangas, veinte veintiocho, Bataan, nueve dose, Butuan, uno tres, Benguet, siyete nueve, Iloilo, tres cuatro, Leyte, veintiocho treinta y dos, Samar, cinco diecinueve, Quezon City, ocho dos, Cebu, tres treinta, Aklan, uno quince, Aurora, dos veinticuatro, ano, dos treinta y cuatro, Laguna, veintiséis quince, Quezon, catorce Gs, Olongapo, veinte diecisiete, Parañaque, tres once, Manila, dose veintiuno, Pasig, cinco dieciséis, San Juan, veintisiete quince, Marikina, once treinta, Tabuk, uno dieciséis, Romblon, dos treinta y cinco, Angono Rizal, veintisiete nueve, Montalban Rizal, uno veinte, Antipolo, cuatro once, Taytay Rizal, singko, Gis, Cainta Rizal, trenta y uno, twenty-tres, San Mateo, nuwebe, labing-walo, Davao, singko, katorse, Tarlac, sais, nuwebe, Quirino, uno, trese, Bacolod, dose, disisiete, Cavite, trenta y singko, trenta, Taguig, trenta y dos, trenta y singko, Mindoro, uno, otso, Marinduque, trenta y cuatro, twenty-tres, Caloocan, singko, diecinueve, Muntinlupa, onse, labing-walo, Palawan, twenty-tres, dose. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang po araw-araw. Para po makatanggap kayo ng mga lucky numbers na libre na mapapanood nyo po sa Facebook, dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account namin na huwag po sa mga fake account, hindi po kami yan. Ingat-ingat po kayo, baka mali po kayo nung na-follow nako, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan ng private consultation nako, hindi po kami yan. Huwag po kayong sasali sa mga fake account po dyan. Nasubukan nyo pong tawagan yan. Yung mga yan, ginagaya yung mukha ko, gumagawa ng sariling account, pero hindi po ako yan mga kalaki. Subukan yung tawagan, hindi po sila sasagot. Kasi nga fake po sila, hindi nyo po ako makikita doon. Ito po ang legit na account namin ngayon, Red Parunquin. Tandaan niyo po ang followers na merong one hundred forty-two thousand followers. Kasama ko po si Lola Carmen, naka-yellow t-shirt ako. At syempre po may Aris Gatchalian din tayong account. Yan po yung legit na account namin muna sa Facebook. Meron din, meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po, na merong seventeen thousand followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po, na merong four hundred forty-five thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala ko po kayo mga lucky numbers agad-agad po sa messenger nyo, okay? At syempre po tandaan nyo, three days po inaalagaan ang lucky numbers namin bago po palitan. Ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National, Jueteng, ako po ang magbibigay mga kalaki. Iko-code ko po ang birth month mo at birth year. Malay mo naman, pag ikinode ko yan at sumali ka rito, baka isa ka sa mapalad na mapapanalo namin at baka dito mo masubukan ma-experience na manalo mga kalaki. Okay, kaya sa mga interesado po, wala po itong pilitan. Message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makaka... <coughs> Ano ba yan? Make sure po na makakausap nyo muna ako bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap nyo ako at hindi po yung mga gumagaya sa atin. Okay? At tandaan nyo po mga kalaki, sa mga sasali po ngayon ng mga interesado, bibigyan ko po kayo ng discount para uh, member po kayo sa akin ng tatlong buwan ng July, August at September. Okay? Ayan po mga kalaki ha, ang lucky numbers namin, hindi po agad binibigay. <coughs> Ano ba yan? Pangalawa na yun ah.
Hindi po agad binibitawan mga kalaki ha. Inaalagaan po ng three days bago po palitan. At eto na, ituloy na po natin ang mga two-digit lucky numbers sa Zambales. eighteen twenty-three, Apayao. nine twenty-one, Cotabato. ten twenty-six, Binangonan, Rizal. thirteen fifteen, Morong Rizal. eighteen twenty-nine. Ayan po mga kalaki, kumpleto na po ang mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet mamaya. At pwede niyo pong i-rumble yan ang two digit, ang three digit mamaya, pati po ang four digit mamaya. Pwede niyo pong i-rumble para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay, at syempre ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan, shout out po kay kay Ate Rose, Ate Rose, ano to? Nolasco ng, ano to? Uy, first time ko yata nabanggit to ah, ng Ilocos Sur. Ayan po, sa Ilocos Sur. Hello po sa inyo dyan ha. Sa may Ilocos Sur po. Hindi naman niya binanggit kung sa, ah, ito, Tagudin. Ayan po, sa bayan po ng Tagudin. Wow. Tagudin. May gano'n. Tagudin na. Ayan po. Shout out po sa inyo dyan. Sa pamilya Nolasco po dyan. Two digit po ang hinihingi nila. Bibigay ko po sa inyo agad-agad po. At syempre po sa mga jeepney driver naman po, diyan po sa may Quezon City po. Ayan, Quezon City sa Commonwealth. Hello, shout out po sa inyo dyan. Sa mga jeepney driver at taxi driver, shout out po sa inyo dyan kila Kuya Dadoy. Hello po sa inyo. Bibigyan ko po siya ng six forty-nine request po niya. At sa mga nais pong magpa-shout out, message lang po ng message. Dapat naka-follow, dapat po nag-share. Pag nakita ko po yan, may shout out ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck mga kalaki, gising na. Lola, panalunin mo kami.